Sama ng loob. Paano ito haharapin at mapapalaya ang sarili? Ang sama ng loob ay isang damdaming bumibigat sa ating kalooban, isang halo ng hinanakit, sakit, at galit na maaaring nagmula sa pagkabigo, kawalang katarungan, o pagtaksil ng isang taong ating pinagkakatiwalaan. Ito ay isang likas na emosyon, ngunit kung hindi natin ito haharapin ng tama, maaari itong makaapekto sa ating mental, emosyonal, at pisikal na kalusugan. Ano ang mga sanhi ng sama ng loob? Maraming dahilan kung bakit nagkakaroon ng sama ng loob ang isang tao. Ilan sa mga karaniwang sanhi nito ay pagkakanulo ng tiwala. Kapag tayo ay naloko, nilinlang, o pinagtaksilan, natural na makaramdam tayo ng sakit at galit. Hindi pantay na pagtrato, kapag naramdaman nating hindi tayo pinahalagahan o hindi tayo tinrato ng makatarungan. Pag-aasam ng iba ngunit hindi natanggap, kapag may inaasahan tayong mangyari, ngunit hindi natupad, maaaring magdulot ito ng sama ng loob. Masakit na salita o kilos mula sa iba, ang mapanakit na salita o kilos ng isang mahal sa buhay ay maaaring mag-iwan ng matinding sugat sa ating puso. Paano nakaapekto ang sama ng loob? Kapag pinanatili natin ang sama ng loob, ito ay maaaring magdulot ng stress at anxiety. Ang patuloy na pag-isip sa mga nakaraang sakit ay nagiging pabigat sa ating isipan. Puot at galit, maaari tayong maging mainitin ang ulo at mawalan ng gana sa buhay. Sakit sa katawan, ayon sa mga pag-aaral, ang matagal na stress at galit ay maaaring magdulot ng mataas na presyon ng dugo, sakit sa puso, at iba pang karamdaman. Hidwaan sa relasyon, ang hindi pagpapatawad ay maaaring magdulot ng lamat sa ating mga relasyon sa pamilya, kaibigan, at kapwa. Paano mapapalaya ang sarili sa sama ng loob? Tanggapin ang nararamdaman. Hindi mali ang makaramdam ng sakit, galit, o lungkot. Mahalaga na tanggapin natin ang ating nararamdaman at huwag itong ikaila. Ang unang hakbang sa pagpapalaya sa sarili ay ang pag-amin sa sugat na ating dinadala. Unawain ang pinagmulan ng sama ng loob. Minsan, nagkakaroon tayo ng sama ng loob dahil sa hindi pagkakaunawaan. Subukang tingnan ang sitwasyon mula sa ibang perspektibo. Maaaring ang taong nakasakit sa atin ay may sariling pinagdaraanan o hindi nila alam ang bigat ng kanilang ginawa. Matutong magpatawad. Ayon sa Biblia, maging mabait kayo at maawain sa isa't isa, at magpatawad kayo sa isa't isa gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos dahil kay Kristo. Ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugan ng pagbabalewala sa sakit, kundi ng pagpapalaya sa sarili mula sa bigat ng hinanakit. Kaunting pagtitimpi at pagsasalita ng maayos. Sa halip na agad magalit, subukang magtimpi at magsalita ng mahinahon. Ang mahinahong pakikipag-usap ay maaaring magdulot ng pagkakaunawaan at maiiwasan ang mas matinding sama ng loob. Pagpapasa Diyos ng sakit.
Ang Diyos ang tunay na nagpapagaling ng sugat ng ating puso. Ipanalangin natin ang ating nararamdaman at humingi ng lakas upang mapatawad ang nakasakit sa atin. Ang pagtitiwala sa Diyos ay nagbibigay ng kapayapaan sa ating puso. Ituon ang atensyon sa positibong bagay. Sa halip na manatili sa galit at hinanakit, pagtuunan natin ng pansin ang mabubuting bagay sa ating buhay. Gawin ang mga bagay na nagpapasaya sa atin at nagpapalakas ng ating kalooban. Magtakda ng hangganan kung kinakailangan. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay kailangang manatili tayo sa relasyon o sitwasyong patuloy tayong sinasaktan. Minsan, mas makabubuti ang pagdistansya upang maprotektahan ang ating kapayapaan. Ang sama ng loob ay bahagi ng ating buhay, ngunit hindi natin kailangang maging alipin nito. Sa pamamagitan ng pagtanggap, pag-unawa, pagpapatawad, at pagtitiwala sa Diyos, maaari nating mapalaya ang ating sarili mula sa bigat ng hinanakit.
Huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para kung may mga bago kaming upload ay ma-notify ka at i-like at i-share upang marami pa ang makapanood ng video na ito. Hanggang sa susunod, maraming salamat po.